Yun, good AM sa atin mga brother. Bukas nga pala brother ay meron tayong group ride kasama ang Team Karipas mga brother. Dito ang ating meetup sa may Caltex San Pascual. Dito sa napakaliwanag na Caltex na to. Alam ko 24 hours to. Dito tayo magkita-kita bukas mga brother. Bukas ay ira-ride natin ang Lobo Loop. Kasama ang Team Karipas na. Kasama na rin ang iba't ibang mga kaibigan natin sa pag-vlog. Hindi na natin maisa-isa dahil madami na. Dumadami na ang community natin mga brother. Utay-utay lang yan at hindi natin namamalayan mamaya napapakadami na ulit. Kaya lubos tayo nagpapasalamat sa mga sumusuporta sa atin. Hindi man tayo ganun kabibig time, pero ang habol lang naman natin dito ay yung experience, isang masayang experience kasama ang grupo. Kaya sa mga gustong sumama bukas sa Lobo Loop natin, March 30 mga brother, 5:15 AM ng umaga ang ating meet up dyan sa Caltex na tinuro ko kanina mga brother. Kaya sana naman ay wag naman ding uulan kasi kanina ng umaga ay medyo umulan na. Kaya sana nga bukas ng umaga ay maganda ang panahon at wag nang uulan. Kita-kits tayo mga brother, ha. 5:15 AM, set your alarm and for this wonderful experience with the Lobo Loop mga brother.